Gidagsang sa kapinlibo ka mga residente sa Katil Davao Oriental ang unang adlaw sa emergency cash transfer kun ECT out sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD kagahapong adlawa. Subay sa report, ana sa 1,500 ka mga pamilya, ikan sa lima ka mga barangay sa Katil, nga mao barangay Santa Filomena, Malibago, San Miguel, Mainit o Gabihod. Ang cash assistance nga nagkantidad og 9,960 pesos. Nangunay mismo sa distribution, si Governor Nino Sotero y Jr. nga gidumala sa provincial government, kauban ng opisyal sa sa lokal ng gobyerno sa Katil o personay sa DSWD-11. Gipasabot ni Uy nga ang ECT walay pabor-pabor ang paghatag hinabang. Bisan unsa pa ang ilang estado sa Katilingban, hilabin na nga naigo sa milabay ng kalamidad. Base sa datos, anasa 17,880 kama pamilya sa Katil, ang apektado niya tumiaging miaging o draft sa LPA ning tuiga lang. Ang ECT payout na himong posible tungod sa pagpaningkamot sa provincial government pinagi sa tabang sa national government aron mahatagan o pagtagad ang panginahanglanon sa taga Davao Oriental. Lakip sa mga programa o prioridad sa provincial government ang panginahang lanon sa turismo, agrikultura, trabaho, healthcare o pagpangandam sa umaabot ng mga kalamidad sa probinsya. Ang e ICT Distribution nagpadayon kaganiha ng mulungtad tadhangton sa biyernes, Hulyo 19 sa ubang barangay sa Katiil. Lauman ang himuon sa Bkini sa ubang munisipalidad sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!